Tapos na magmagna ako.
Shower it guys. Ito pa yung mga tagalambat namin, sila Gador at si Bronson. Mag-shoutout ka, kung may taga na, bro. Huh?
Buhay mo.
Ano po si Georgia? Si Bruno Dogs. Punta kami sa ano, pinagkukuhanan ng ano, talaba. So yan guys.
Ano, maraming nangunguha, no? May mga ano. Pay mapangkapadyaw rin ng kamapanjayan. Baka nung matatumaka.
Madi. Ito naka-vlog ta. <laughs> That's for the vlog.
Tandaan, ah. Huwag mong itapon yung cellphone ko, ah.
Yan guys. Kung paano kumuha ng talaba na free. Ay, nahulog! <laughs> So, low tide na. Ayan na, oh. It's for the vlogs. Ano talaga eh.
Marami dyan?
Ah?
Ay, dito nga marami.
Ay, nagadu.
Ba't ano, mababaw na. Mababaw.
Ayan guys, oh.
Wow. Kahit ginanganay ko yung kamay ko, hindi na ako masusugat.
Video natin sa loob.
Wag.
<laughs>
Oh, di ba nakaka-addict?
Yan,
ito, dalawa.
Ayan guys.
Kurayam dapat.
Kurayam, adda ti tahong nga malayo.
Talaga?
Bubo siya. Nasa loob.
Uy, be, maano ka? Wala kang si ano.
Kaya nga. Nag-video na lang siya.
Mio, may tahong.
Nakatago lang siya sa ano.
Uy, nagadala mo si Tuy.
Kay lupa.
May tahong. Ano tahong to, di ba?
Pili ko lang.
Oo.
Eh, da, tawong na.
May pusto tayo kanina na madami.
Ayan guys, oh.
Oo, kanina nga.
Ano nga?
Saan na ba yun?
Parang doon yata.
Doon yun, oh, kay ano.
Doon ah. Matras kayo ng kaunti.
Aw, dito, marami dito.
Ayan, dito. Andito nga. Andito.
Shit! Yung madapa ka dito kasi.
Oh, grabe.
Hindi pa ako nakakalis yan. Nandito lang ako sa area na dito.
Ayan oh. Ay, putik, ang dami guys, oh.
Shit, dito.
Oh, shawi brat.
Puta, nandito din dito. Ang dami.
<laughs>
Ididigi lang, yan o. Nasa ano.
Ayun, nagadugpay so.
Usually yung tahong, nasa loob ng ano, di ba?
Pasok ko kita. Ilalim, oo. Nasa mo
Nasa ilalim ng kuwan.
Alam mo yung gogo na ganon?
kalkaling.
Akala mo ano lang, sand lang, pero nasa loob siya.
Ayan guys, oh. Napakarami talaga.
Ito nga la.
Ayan pa si Joey guys, oh.
Kailangan mo siyang kalkaling na.
Ito oh.
Shower out.
Ito.
Ako si Tita Georgia.
Siya, di ba?
Hello guys, nandito kami nagtatalaba.
Kutkutin mo yan oh. Nakatago siya oh.
Talaba girls.
Para may maulam, guys.
Ay.
Yung tumalo, jackpot.
Di ba kayo eh?
Jackpot.
Ayan oh.
Ang daming talong.
<laughs>
Di ba?
Tahong, tahong.
Nakakahadik.
Tahong.
Oh, ay. Pangloy.
Ay, dito namin nakuha yung
Pangloy.
Pangaliya.
malalaki. Ito, busog to oh.
Ito.
Ay.
Kahit maliliit.
Ayan oh.
Malalaking laman. Aray ko.
Oo nga, sa area na to.
<laughs> Sorry. Dito para hindi against the light pala. Oh, yun no. Ang ganda ng video oh. Oh. Pero tilublob lang natin ng konti.
Eh.
Wag. Wala akong pambili ng cellphone.
The girls finally, ano.
Ayan oh. Oh, ganito yung kuma. Oh, may laman lahat. Yun guys oh.
Doon kay Mahal. Ang gusto ni Mahal.
Ang galing. Ito na na.
Quality conscious.
Sabi mo gayon.
Quality control.
Red, meron pa.
Ang ganda ka mo kahit tig-isa lang, pero kung yung malalaki, no, individual.
May isang baka kanila na namin eh.
Ito nga yun.
Tahong. Dalawang tahong.
Ay, aray.
Grabe. Ay, nahulog yun. Sayang yun.
Ay, ato niya da. Oh.
Double.
Dito pinupulot lang eh, na.
Ito lang. Tatlong may laman.
May laman pa. Ni ito, mayroon pang tahong na ako kinukuha at saka may talaba.
Yan balak manguha ng tahong. Ay, ano? Talaba. Tamo.
Talabu.
Di, adti
Eh, hindi nakalusot.
Aray.
kayo. Sa mga bato-bato.
Tubig. Hindi.
Wala namang bato dito eh.
Oh?
Doon sa atin, meron. <laughs>
Ne.
Batuhan.
Oh, doon sila sa batuan, tsaka sa may gulong.
Oh, sa may ano namin, meron.
Oh my God.
Nagano na sila, pero maliliit pa kasi.
Malalaki na. Oh?
Eh?
Ulit, sayang.
Dito sa banda dito lang.
Ay, may tahong, oh.
Ito may naman.
Pero yung niluto ni Borge, ano? Tataba yung ano, yung tahong.
Nung nagbanga na, pinatay ko na. Kasi mahirap naman pag ma-overcook.
Overcook, liliit eh.
Ay, ano na, naluto na.
Naluto na, pinatay ko na.
Luto na.
Mamaya.
Pagmumangan. Okay na yung pagmumangan.
Guys.
<laughs>
Uy, may drone tayo ang lalaki.
Kami mahuli eh.
May? Ayun o yung drone, yung sundo natin, oh.
Yung helicopter.
Ayan na pala yung sundo natin, oh. Papuntang China. Ayun na, oh, yung helicopter namin, guys. Ayan.
Kami tapos.
Maglalaglag yan ng ano, gin
Pagkatapos namin dito,
Ay, perfect.
bilog.
Ito, dito banda, madami.
Diba?
Oh, yan oh. Lahat meron.
Ayan, guys, oh. Kids sila lahat.
diyan ay sundo natin to.
Ha?
Diyan ay sundo natin.
Yan mo siya. Maglalaglag yan dito. Idadump niya yan dito yung helicopter, oh.
Oh my God.
Ay, mababala niya, oh.
Punta talaga siya dito.
Ay, shit!
<laughs> Ayun na yung sundo namin, guys, oh. Ayan, oh. Tapos nilaglagan tayo ng dinamita. Yun!
Ay,
Ayan na siya, oh. Ano, guys, oh. Ano. Shout it out!
Video, video!
Siya, guys, oh. Pakalaki. Ano. Alien! Ayan na sila, guys! Shout it out!
Shout out! Ay, nakalagay single!
Yes! Single!
Yeah.
Ah, pero naman!
Ala, kilala niya mga ganyan sila, eh.
Yung karubun bantay jay. Yung barba abun bantay jay kasi.
Oh, Julian! Jack and Julian! Baka itakbo ng kalabaw yung ano.
<laughs>
Oh.
Mawawala yung lasa ng
Grabe naman to!
Yung kalabaw.
pagkain natin doon.
Ay, oo.
No.
Kainin ng kalabaw kung
Kakainin lang din.
Ayan si ano, Tita Georgia.
nakawala.
Hi guys.
Kita yung mukha mo. Oh, diba?
Please like and subscribe sa aking Facebook account if you like.
For more videos.
Just comment down below sa mga nakaka-relate ng pagtatalaba.
Ano? Nature. Ng mata.
Sana mapanood nyo to, guys.
Nature. Ay.
Eh. <laughs>
<laughs>
Kailangan.
Pero uwi ka na ba, Tiro? Wala nang pagtitripan.
Hindi. Mas maganda. Hindi. Uy, yung ano nga, lagyan ng talaba.
Na, karog na to.
<laughs> Nandama ko, aji nonte ko.
Yung ti matatadyayon.
Nagsunan! Nagsunan!
Ayun, mangyawid tayo mo nun may sasako nga talaban.
Ano, may laman.
Parang ano.
Ang dami dito. Ito yung solid, oh.
Mama, meron. Tsaka bumaba dito. Para yumaman tayo.
Nanakay ko rin mo ito ako.
Ano ito nalam da?
Ah. Yan, oh, oh, lahat meron, oh.
Ay,
Oh, ganito yung kukuha, diba? Oh, yan guys, oh.
Mga native.
Yan, oh. Kung buo, marami, ano, may laman lahat. So, yeah. Let's go, let's go.
Malalaman yung ano. Ay,
Let's go, let's go.
Ang laki din. Pero, hinukay niya.
Wow. Dami, oh. Aray ko.
yung mga malaman. Ay, shit, oh nga.
Pero may laman din.
Sana, nagparing ko ng pera.
Maganda pala pag naka-gloves ka, no? Hindi ka na masusugat.
Ah, may crayfish.
May crayfish na naman.
Tae lang ngayon mga
Ayun, may tahong. Kailangan natin.
Dati ka lang nagkuha ko to eh. Parang yung maliliit pa na, parang lobster.
Meron?
Ah,
May crayfish.
Crayfish yun.
Baby lobster. Pero kinain ko na.
Yung may
Hindi mo man lang ko pinalaki.
Oo.
Sungkit agad.
Ito naman, ang bilis mo kong kainin.
Ay, may tumatalon na fish.
Goldfish.
Di ba? Kasi Sa solid ni.
Dapat hanggang kuwan lang ata. 7, 8 minutes na video. Kung may post kami.